Ayan, so guys, nandito po tayo sa ating luyahan. Papakita po natin sa inyo kung anong gagawin kapag lumabas na yung laman ng luya. So, ayan o, lumabas na. Kapag ganyan po, tatakpan po natin yan. Kailangan po nating tabunan. Kasi kapag hindi, kakainin po ng init yan. Masisira. Doon po magsisimula na ang ano, uh, pagkalusaw niya. So, kapag lumabas na po ng mga ganyan, tatakpan po natin lahat yan. Yan. Para hindi po siya masira. Kaya ang ginagawa po namin, kapag ganito po na maluwang yung ating luyahan, kasi hindi naman po natin kayang isa-isahin na tabunan ng ganyan yan. So, ang ginagawa po namin, yung gabyon po ang ginagamit po namin para minsan ng tabon na yun. Ayan o. Ayan. Malalaki. Kapag namulak, ito na po, namumulaklak na siya. Kapag namulaklak na po yan, ibig sabihin, nagmamature na po yung ating luya. Malapit na po siyang uh, mag-mature. Kapag po nag, uh, nag-brown na po ito, kapag yung ano, nagganito na po ang kulay, lahat ng dahon. Yan, pwede na pong i-harvest yun. Mostly po, December to January po ang pag-harvest ng luya. Ayan. Kapag nalanta na po lahat ng dahon, doon na po, pwede nang anihin. Mature na po yung ating mga luya pag gano'n. Ayan po, kapag po ganito kalalago yung ating mga luya, eh, ginaganahan po tayo. Parang nawawala po lahat ng pagod natin. Ayan. Kasi maganda. Maganda po ang tubo. Kasi halos lahat po dito sa lugar namin ngayon, lahat po ng nagtanim ng luya, nasira, may, uh, may lusaw. Buti na lang po dito sa atin, eh, wala pong nasira. Ayan. Makikita nyo naman po sa mga dahon niya. Green, green na green. So, sana po hindi po mapunta dito yung ano, bakterya. Gaya po ng nangyari sa mga gaya po ng nangyari sa iba na nagtanim din ng luya dito po sa atin. Doon po sa may bundok doon. Doon. Halos lahat po doon eh, nasira yung luya nila. Nalusaw po. Ayan po, malalaki. Parang maliit lang po siya sa camera, pero kapag sa personal po yan, malalaki, malaki. Ayan, jumbo size po yan. Ayan o. Oh. Lalaki pa po yung mga yan eh. Kasi hindi pa po nag-mature. Namumulaklak pa lang po. Ayan po yung mga luya oh, lumalabas na. Malalaki. Ayan pa oh.